Hindi mabilang na mga videoke session ang tinatangkilik ng mga Pilipino sa paglipas ng mga taon sa musika ni Ric Segreto. The Filipino-American recording artist is the voice behind immortal classics in the O P M songbook Don't Know What to Say, Don't Know What to Do, Kahit Konting Pagtingin, Loving You, Give Me a Chance, Stay at marami pang iba. Si Segreto ay nagkaroon ng isang maunlad na karera sa lokal na industriya ng entertainment bilang isang mang-aawit at aktor. Ngunit hindi alam ng maraming tao na hinabol din niya ang isang karera sa akademya bilang isang guro at mananalaysay sa huling yugto ng kanyang buhay, bago ang nakakalungkot niyang pagpanaw dala ng isang aksidente ng motorsiklo noong September six, nineteen ninety-eight. Ating alamin ngayon ang detalye ng buhay ni Ric Segreto dito lang sa Istoryahe. Si Richard Vincent Segreto Macaraig ay talagang ipinanganak sa New York City sa isang Italian-American na ina at isang Pilipinong ama. Siya ang pangalawa sa limang magkakapatid at ginugol ang unang ilang taon ng kanyang buhay sa Amerika. Ang kanyang ama ay isang kapitan sa Philippine Army na isa sa libo-libong mga bilanggo na pinilit na maglakad ng higit sa isang daang kilometro sa kasumpa-sumpa na Bataan Death March. Ang nakakatandang Macaraig ay nakaligtas sa Death March at kalaunan ay lumipat sa U S at naging isang surgeon. Ang mga Segretos ay lumipat sa Pilipinas noong huling bahagi ng nineteen fifties kung saan ang patriarch ay nagtayo ng isang medikal na kasanayan. Si Segreto mismo ay unang nag-aral sa Lourdes School sa Quezon City, ngunit ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Guam nang lumipat ang pamilya doon noong nineteen fifty-nine. Sa huli ay bumalik siya sa Maynila upang pumasok sa unang taon ng high school sa Ateneo de Manila University. Noon pa man ay nagpapakita na si Segreto ng mga palatandaan ng pagmamahal sa musika. Siya ay tumugtog sa isang banda kasama ang kanyang kapatid sa Guam at ito ay talagang sa Ateneo kung saan nakilala niya ang isang grupo ng iba pang mga kabataang mahilig sa musika na kalaunan ay naging orihinal na Apo Hiking Society. Natapos ni Segreto ang mataas na paaralan sa Guam at kalaunan ay lumipad sa mainland U S upang pag-aralan ang kasaysayan sa Creighton University sa Omaha, Nebraska.
Kahit noon ay nagpatuloy siya sa paglabas sa mga banda, pagtatanghal sa mga palabas at pag-arte sa mga produksyon sa entablado sa paaralan. Noong nineteen seventies, kasama siya sa isang show band at nagtanghal sa buong Estados Unidos at lumipat pa sa Japan upang gumana para sa mga manunood doon. Ngunit tila naramdaman ng batang artista ang paghila ng kanyang pinagmulang Pilipino dahil sa huli ay nagpasya siyang bumalik sa Pilipinas. Ayon sa isang artikulo, si Segreto ay nadiskubre ng isang stage director at film critic na si Nestor Torre habang nagtatanghal kasama ang isang banda sa Cusco Lounge sa lumang Manila Midtown Hotel. Pagkatapos ay isinama ni Torre si Segreto sa musical na kabaret kung saan nakakuha siya ng mga review. Sa huli ay nakakuha siya ng kontrata sa pag-record at inilabas ang kanyang debut album na pinamagatang Segreto noong nineteen eighty-two. Nilalaman nito ang hit na Kahit Konting Pagtingin, na kalaunan ay naging pamagat ng isang blockbuster na pelikula na pinagbibidahan nina Fernando Poe Junior at Sharon Cuneta noong nineteen ninety. Sa kanyang silky vocals at magandang hitsura, hindi nagtagal si Segreto ay naging isa sa pinakamalaking pangalan sa Philippine entertainment noong dekada otsenta at nobenta. Marahil ang kanyang pinakamalaking hit, Don't Know What to Say, Don't Know What to Do, ay nakover ng maraming beses sa mga nakaraang taon kasama sina Rachel Alejandro at Side A at hindi mabilang na iba pang mga aawit sa YouTube. Ang kanyang kantang Loving You ay sumikat din at kalaunan ay nakover din ng mga artist tulad ni Nina. Nakisali rin si Segreto sa pag-arte, lumabas sa mga pelikula tulad ng Missing in Action nineteen eighty-four at May Minamahal nineteen ninety-three. Noong huling bahagi ng dekada otsenta, lumipat siya sa Guam kasama ang kanyang asawa noon, isang Dutch flight attendant na si Erica, na nagsilang sa kanya ng isang anak na lalaki na nagngangalang Darby. Nagturo siya ng literatura sa Unibersidad ng Guam at kung minsan ay nag-aambag ng mga artikulo sa isang magazine dito sa Pilipinas. Ngunit kahit noon pa man ay hindi siya tumigil sa pagtanghal, madalas na lumalabas sa mga lokal na bar sa paligid ng isla. Minsan kasama ang kanyang kapatid na si Gordon, kung saan nagsimula siya ng isang kaswal na proyekto sa side music.
Nawalay si Segreto sa kanyang asawa noong kalagitnaan ng nineteen nineties nang lumipad siya pabalik ng Maynila upang ipagpatuloy ang kanyang karera sa entertainment. Naglabas siya ng ilan pang mga kanta at noong nineteen ninety-seven gumanap bilang Ferdinand Magellan sa musical na Lapu-Lapu. Siya ay naninirahan sa Salcedo Village sa Makati nang ang kanyang hindi napapanahong kamatayan noong nineteen ninety-eight. Ayon sa mga balita noong panahong iyon, sakay si Segreto sa kanyang motorsiklo sa kahabaan ng EDSA bandang tanghali noong September six nang mabangga siya ng isang jeepney. Sa lakas ng impact, tumilapon siya mula sa kanyang motorsiklo patungo sa nakausling steel bar mula sa ginagawa noon na EDSA Buendia flyover. Agad siya ang namatay. Mga tatlong linggo na lamang bago sumapit ang kanyang ika-apatnapu't pitong kaarawan. Bumuhos ang mga pakikiramay at parangal mula sa iba't ibang dako pagkatapos kumalat ang balita ng kanyang pagkamatay. Nakapag-record lamang si Segreto ng isang buong album tinatawag na Man of Hour pagkatapos ng kanyang debut. Ngunit ang epekto niya sa eksena ng musika ay nararamdaman kahit ngayon, mahigit dalawang dekada mula noong siya ay pumanaw. Marami pang mga awit ang lumalabas na may mga hit sa paglipas ng mga taon. Ngunit walang sino man ang nakatulad kay Ric Segreto. Marahil ito ang dahilan kung bakit patuloy pa rin kaming nakikinig sa kanyang mga kanta at kinakanta ang mga ito sa mga sesyon ng videoke hanggang ngayon. Shout out kay Hector Nepomuceno, Mel, Maricris, Marinel, Pabs T V Official, Jojo at Ashley Yongko, Setsu. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.